Nakabitan namin spandrel ngayon. May kababa oh. Pag nakahiga ka sa loob, halos dikit ng ano, halos nakatutok na yung dibdib mo sa spandrel. Dahil naulit. Dahil pag inuna kasi yung spandrel niya, hindi na matutornilyan yung bubong. Kaya naulit ang spandrel. Dahil kailan lang ito i-decide ng may-ari na lalagyan. Kaya nahuli. At yung nasa unahan doon, natapos na namin spandrelan. Bali nga lang namin na ito, yung kabila pa. Bali, naka-angle kasi ito. Yan. Ito pa. Hanggang doon sa dulo pa. Lalagyan namin. Yeah. Yan. Lagay kami ng plywood yan, oh. Plywood. Sobrang init kasi. Tapos init pa ng yero. <clears throat> Kinuha pala sa baba yung spandrel. Halos dikit na sa dibdib. Tapos mayroon pang isang napaka lalagyan din namin doon sa dulo. Napakababa rin. Tapos alangan pa yung tayo niya, yung tayo ng bubong. Usus ka doon dahil makitid yung bubong tapos mahaba siya. Bali ito lang lalagyan namin. Yan. Yan. Tsaka ito. Ang lalagyan ko yung mababang yan. Yan. Hanggang doon. Dulo. Kaya sa mga nag-spandrel, shout out sa inyo lahat sa mga nakakaranas ng katulad ng ganito. Yan. Bali ang pagli-layout lang nito ay sa mga beginner, kukunin nyo lang yung pinaka dulo niya doon, yun oh. Yung sa cover niya. Tapos hanggang doon sa dulo. Hilaan nyo siya ng, lalagyan nyo siya ng tansi na katulad nito para hindi na kayo maglilibel. Dito na siya nakakaano sa itong pasa cover niya. Ano? Bali ganyan kababa yung nilalagyan namin ng spandrel.
Yan. Bali mahaba na namin. Ilagay na namin yan, no. Hanggang dun sa pinakadulo niya na. Tapos naka-angle pa yun doon. Punta doon. Bali ang kulay niya yan, no. Bali ang kulay ng spandrel niya ay ito. Yan. May ventilation tayo, lima. Limang piraso na ventilation niya. Doon na sa dulo natin ilalagay. Lima ba ito? Ito. Anim. Anim piraso pala ito. Ah, lima. Lima nga. Tatlo pala ro. Ali limang piraso. Lalagay lang natin doon sa pinakadulo niya. Tapos ito yung kulay niya. Yan. Yung maganda, no. Bale ang isang metro nito ay 75 pesos ang isang metro. Pag bibili nyo ng ganitong kulay. Pero pag plain lang siya, tulad ng mga puti, ano lang yun, nakukuha nyo lang sa mga 40 o 45 ang isang metro. Ito medyo mahal-mahal kasi ito eh. Dahil magandang klase ito, napakakunat na pagkayero niya. May wall angle tayo doon. Gagamitin namin natin yan doon sa kabila, sa ilalim nun. Nakahiga dito. At siyempre nakasalamin tayo yan. Nakasalamin. Para safety ang ating mata. Ito nakikita yung tansi yan. Oh. Hinilaan namin yan hanggang doon sa dulo. Papunta dito sa baba. Para yun ang paglalagyan namin dito ng pinaka wall angle niya. Ito. Para nakaayon din siya dito sa pasa cover niya na inilagay ko. Yan o. Saka flashing gutter. Tuwid naman siya. Yan. Napansin niyo, tuwid. Dahil yan ay binataan ko yun ng tansi pa bago namin iniribit dito sa bubong. Gaya ng pagkakabit lang ng mga Flashing gutter o kaya spandrel yan, katulad niyan. Kailangan nyo lang ng drill bit 532 by half, tapos line rivet, ganun din kalaki, tapos hole angle, tapos spandrel na. Yan. Kung anong gusto nyong kulay. Mga kapistol, nakatapos din tayo. Ito yung kauli-ulihan niya. Sa mga hindi pa po naka-subscribe, please subscribe at samahan niyo rin po ng like at share. Magandang hapon sa inyo at God bless. Bye-bye.